So guys, ito na yung finished product natin, yung ating second part ng ating project na 4 in 1. So ito na yung bago nating kabit. Ayan po, isa, dalawa. So yung nakakabit dyan sa magkabilang dulo na yan, yan, at saka to ay manggang piko naman. So yung nauna natin doon, yung dalawang sanga na magkaganon, letter B, ay Indian mango. So itong dalawa na itong sanga ay manggang piko. So ang sabi ko nga, mas maganda mabuhay pareho, mas maganda mabuhay ang isa, okay lang din kasi at least meron tayong isang variety na nabuhay na nakatouch dito. Ganon din dun sa kabila na ayan na. Kaya itinaas ko siya kasi nakababa rito yung sanga niyan eh. Tinaas ko kasi kanina nung napansin ko may tubig rito. So natuluan to o na daluyan ng tubig na ano, eh baka mabulok ng tuluyan. So tinanggal ko muna yung tubig tapos inangat ko to para kung umulan man hindi papasok na dun yung ano, yung tubig para hindi mabulok tong isa. Itong isa okay lang kasi forma kasi niya pag ganyan po siya eh. Itong isa nakababa, ito yung nabasa. Pagka nakalaylay siya, itong isa nakataas. So hindi maaakit ng tubig kasi nga pera sa may paakyat. Eh, itong isa pababa yung ano, tubo niya. So nag-aalala ko baka mamaya mabulok to ng tuluyan. Pero sana wag. Ang gusto ko mangyari, mabuhay parehas siyang sanga, mabuhay din to, dalawang sanga. So susunod naman natin ay gagawa ulit tayo. So kung may makuha tayo, ito naman dalawa na to, or either na dito tayo kukuha sa sanga na to, itong medyo mas mataba, at iwan na lang natin itong either tanggalin ko na to, tapos itong isa, tapos ito ang matitira para sa mother, o kaya ito. So ano sa dalawa, basta kailangan maging 4 in 1 yan. Pero kung may mas madadagdag tayo ng ibang variety na mangga, so ang plano ko, tandaan nyo meron tayo doon yung purple mango, ay kaso nakamarkot pa siya. So once na natanggal na natin yung ano nun, pare-recoverin ko muna yon. Tapos pagka nakakaroon na siya ng panibagong mga sanga na ganito, na sintaba na rin ng lapis, saka natin siya kukuha doon at pwede naman madali namang iiduktong yung hahabol natin. So by the time na yon, siguro may matured na itong mga sanga na nauna natin, or either may namumulaklak na dyan. So gusto ko sana gano'n na mangyari. Kasi nakakatuwa, di ba? Ayan, oh, may mataba yung sanga natin.
Hindi man nagtagumpay lahat yung minarkot natin ng malalaking sanggang ganito na tatlong piraso, namatay yung dalawa, lalo na yung pinakamalago. Kaya yun nga, pinagpalitan na lang natin nung lagayan nung ano natin, Red Cardinal. So, eto maganda rin siya kasi ano kung gaano lang siya kataas. Ayan o. Kung titignan nyo yung bewang ko, hanggang bewang ko lang po siya. So halos ang taas lang nito ay halos 1 meter lang. Oh, imagine mo yan, oh. 1 meter na laki ng mangga. Tapos maging successful tong ginawa nating grafting sa kanila. Ang baba ng puno mo, tapos iba-ibang klase yung bunga ng sanga. So ayan po, sana po nagustuhan nyo yung ano natin. So ito, bali as of the moment dito sa part 2 natin, ito ngayon ay 3 in 1 na. Kasi mother tree natin, apple mango, Indian mango, manggang pico. So 3 in 1 na variety na po yan. Sana po maging successful siya lahat. So balik na natin siya, tingnan mo yung lahat tayo. Balik na natin siya dito sa sulok. Dito ko po kasi siya nilalagay para sakto lang kasi talaga yung init rito. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong makulimlim. Tamang-tama lang. So nandiyan siya sa taas. So pabayaan na natin siya dyan. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting. God bless.